Ito guys, paglilinaw naman tungkol sa usapin dito sa revolution per minute or minute per seconds. Talagang lumala na talaga ang issue dito eh. Kung hindi ko talaga gagawa ng vlog to, mas lalong dumami yung nambash sa akin. Hindi nila kasi mag-get talaga regarding yung sa explanation ko na ito kasing connection, mayroon talagang kinalaman ito dito sa RPM na ito. Kung titignan natin yung computation guys, i-compute mo kasi ito, 1450, lalabas itong 50 Hz. Tingnan mo yung formula sa computation. Makikita mo eh, lalabas itong 50 Hz. Ngayon, pag i-compute mo naman ito, lalabas itong 60 Hz. Pero, sabi ko kasi, may kinalaman pa rin yan sa connection. Wag na natin isama itong voltage, sa connection na lang tayo mag-usap. Kasi kung titignan natin, oh, ang 220 volts, ito yung RPM niya, 1450. Kung dito sa 220 volts, no? Ito kasing 220 volts, delta connection ito. Tapos ngayon, ang RPM niya ay ito. Kung gagamitan natin ito ng tachometer, lalabas ito. Tapos ito namang Y connection na 380 volts, ito naman yung RPM niya. Ngayon, kung gamitan natin ng tachometer din, lalabas din ang RPM na ito. Ngayon, ipapakita ko sa inyo ang connection, no, sa likod ng cover ng ating motor. Ito kasi yung cover ng ating motor, no. Pagtatanggalin natin to guys, makikita natin dito ang connection. Kung makikita nyo guys, no, ang delta connection natin guys, ito na siya, oh, delta connection. Ito naman yung Y connection. Ito yung delta connection to 20 volts, ito na siya. Ito naman yung Y connection natin na 380 volts, ito na siya. Pag ang motor natin tumatakbo sa delta connection, ito yung RPM niya. Tapos ang 380 volts naman sa Y connection, ito yung RPM niya. Pag kukumpute natin guys, lalabas itong 50 to 60 Hz. Ngayon ang tanong dyan, hindi magbabago ang frequency na ito kung hindi natin to ikabit sa VFD. Halimbawa ngayon, kung kabitan natin ng 220 volts, delta connection, ito siya, ang i-connect natin, ang RPM niya ay ito. Ang frequency niya ilalabas ay itong 50 Hz. Ngayon, pag ikabit naman natin sa Y, ito naman yung RPM niya, 1740, tapos ang frequency niya ay 60 Hz. Kung makikita natin, no? Kasi ito siya, dual voltage. Kung makikita natin dito guys, no, ang connection niya, naka-delta ito. Ibig sabihin, naka 220 volts siya, no? Naka 220 volts kung makikita natin. Ngayon, kung i-connect natin tong tatlo, magkakaroon siya ng Y connection. Ipapakita ko lang sa inyo. Ito na kasi ang diagram niya eh. Connection niya delta to 20 volts, tapos ang Y niya 380 volts. Gaya ng sinabi ko guys, pag gamitin natin ang 220 volts, ang ibibigay talaga niya ay ito. Tapos 60 Hz siya. Hindi na magbabago yun unless hindi natin baguhin ang connection ng motor. Pag ito namang 380 volts, ito naman ang RPM niya.
Tapos ito naman ang frequency niya, no? Ngayon, magbabago lang itong frequency na ito guys kung ikabit natin sa inverter or VFD. Pwedeng magbago. Pwede natin sabihin walang kinalaman ang connection na ito kung ikabit natin sa VFD. Kasi sa VFD kasi, pwede natin ma-change ang frequency. Pwede natin gamitin ang 60 Hz, pwede rin natin gamitin ang 50 Hz. Pag sa VFD kasi, pwedeng magbago ang frequency ng motor dahil mayroon siyang adjusting sa frequency. Papatakbuhin natin tong motor. Ayan, oh. Tumakbo ang motor sa 50 Hz. Kung makikita natin 50 Hz ang takbo ng motor, mahina ang takbo niya, no? Kung makikita natin, mahina ang takbo niya. Ngayon, kung gagawin natin tong 60 Hz, malakas-lakas konti ang takbo niya. O, tingnan mo. Tingnan mo, no? So, ibig sabihin, pag ilagay natin dito, guys, sa VFD, pwede magbago ang kanyang frequency, no? Pwede natin gawing, kasi itong F kasi, ito yung frequency. Pwede natin gawing 34 frequency lang. Pwede, hihina ang motor. Kung ilagay natin sa 23, pwede rin, hihina ang takbo ng motor. Sa frequency nagbabase ang speed niya. Pag ilagay naman natin sa 50, yan ang speed niya, no? Kung makikita natin. Hindi siya masyadong malakas. Ganun ang speed niya guys, no? Hindi masyadong malakas ang torque ng ating motor. Iba kasi ang torque ng frequency ng 50 kaysa 60. Ilagay natin sa 60. Ayan, oh, mas malakas konti ang torque ng 60 kaysa 50. Yun kasi ang basihan guys. Pag ikabit natin sa VFD, magbabago siya.
Kung ikabit kasi natin to sa VFD, may pagbabago sa frequency at walang kinalaman itong connection na ito. Walang kinalaman itong connection na ito. Kasi nga kinabit natin sa VFD. Pero pag walang VFD guys, may kinalaman ang connection na ito para makuha natin tong RPM. Dahil ang connection natin, ang motor natin ay dual voltage. Ito kasi yung diagram niya guys eh, sa delta. Ito naman sa Y. Gaya ng sinabi ko guys, wag na natin pag-usapan itong voltage. Pag sa delta kasi, ito yung RPM niya, ito naman yung frequency niya. Sa Y naman, ito yung RPM niya, ito yung frequency niya. Pag hindi natin gamitan ng VFD, hindi talaga magbabago ang RPM nito, pati ang frequency. Pero pag gamitan natin ng VFD guys, may pagbabago. Pag ikabit natin sa VFD guys, walang kinalaman itong voltage natin. Dahil sa VFD, pwede natin ma-change ang kanyang frequency instant kung anong gusto natin. Pero pag wala tayong VFD na ginagamit, magagamit natin to. Dahil ang connection nito, nakabase ang Y at saka delta. Sana guys matapos na ang issue na ito. Talagang lumakas kasi ang intriga regarding dito. Sana guys matuldukan na ito.